Hello guys! Good afternoon! Mm. Kaninang umaga pumunta ako dun sa dentist ko kasi nga last last month nag-ano ako, nag-inquire ako sa kanila na gusto ko magpa-bunny teeth. Kinuha ko lahat yung mga yung mga price nila, kung magkano, at saka yung material na gagamitin nila sa ipin ko. Ayun, kinabukasan nung pumunta ako sa kanila, nag-decide ako na ituloy ko na nga yung pag ano, paglagay ng bunny teeth sa ipin ko kasi gusto ko. Ayun, hiningian nila ako ng two hundred forty euros. So, nag-go na rin ako. I-try ko lang kung maganda ba yung bunny teeth. Kasi nakikita ko naman sa ibang mga babae, parang ang ganda. Wala lang. <laughs> Feeling ko lang ang ganda. Ewan ko sa kanila yun, ewan ko sa akin kung maganda ba. Oh my God, kaninang umaga nga, ito yung last ano ko, last um, appointment ko sa kanila kanina kasi ilalagay na nga daw nila. Ayun! Masaya-masaya akong pumunta doon at umuwi kasi ayun, natupad ko na yung gusto ko. Na bunny teeth talaga, as in. Oh my God, hindi ko alam kung maganda ba sa akin pero mm, okay naman. <laughs> Masaya ako as in. Ito na. Mm. Oh, diba? Ang aking bunny teeth. Oh my God. Guys, oh my goodness. Naka-bunny teeth na si ako. Rabbit na talaga. <laughs> Joke. Oh my God, ang ganda. As in. Thank you, Doc.